Could be either.
Hello guys! Mainit na hapon guys. Grabe talaga dito guys oh.
Say hi at Petron F Mount San Beda, Laguna on May 24, a.m.
Guys oh. Dito kami guys sa pauwi na kami ng Manila guys.
to 7 p.m.
Galing kami sa Bataan.
The easy stick
Oh, Olongapo pala. Olongapo. So nandito na kami sa SCTEX.
partner Petron. Enjoy more of the Petron experience by getting your Petron daily exciting rewards and benefits.
Grabe ang kalsada dito guys. Napakaganda at
Engine oil, gasoil, car care show.
napaka-street. Oh, pwede dito mag-auto drive.
Can't get
Kaso wala namang auto drive yung Ford natin. Ford Ranger. Oh, grabe. Napaka-street talaga. Oh. Maganda dito guys pag may big bike ka. Siguro masubukan talaga yung top speed mo dito. Pero guys, ay guys, oh, top speed namin 100 lang guys kasi 100 lang yung nakalagay dyan oh. 100. So wala naman dito ano guys, banda yung mga sensor. Pero may makita ka dito mga poste-poste na matangkad. Yun. Meron yan. Yun. Nasa yan oh, yan, yan. Yan, meron yan guys. Yan, meron yung poste na yan. Meron yung camera at saka sensor. So grabing street ito guys. Yung ano, highest, napaka ano niya, tulin niya. Bahala na siya guys kung mahuli siya doon sa unahan. Basta maintain lang ko yung isang daan, okay lang. Oh. So ganito po dito ka street guys. Sa Dinalupihan pa kami, Dinalupihan. Doon kami nag ano guys eh, entry guys eh. Okay. Nakaantok dito guys. Sa sobrang haba nito at wala ganong sasakyan, nakaantok yung daan dito kaya kailangan mong magpa-sounds ng oh, wow, gumiwang na siya. Siguro nauntok na yun guys. Ah. Ayun, dumadami na yung ano.
Napakaganda ng lugar dito guys. Parang napakalinis yung lugar kasi may mga palayan sa gilid. Yan o, lawak ng palayan. Tapos napakalinis ng kalsada. Dito sa right side medyo malubak dito kasi dito dumadaan yung mga malalaking truck, mga heavy heavy load. Pero okay lang, naka-ranger man tayo. Pero pwede tayong lumipat dito sa lipat muna tayo kasi maalog. Yeah, buntutan na lang natin tong ano. Wow, grabe talaga guys. Medyo ano, makulimlim yung klima ngayon guys, hindi mainit. Yeah. Kung dumadaan kayo dito guys, kausapin nyo lang sa sarili nyo guys kasi sobrang ano nito, haba. Sobrang ganda, sobrang smooth, para kang dinuduyan sa antok. So, ayun. Pwede ka rin ano guys, pwede ka rin mag stop over dyan oh. Kung papunta ka ng Subic. Ayun guys, so mayroon ng ano guys, oh, sensor guys. Poste na yan guys. So ayun, mag-ingat kayo dyan guys kasi pag nag-over speed kayo, siguradong huli kayo sa unahan guys. Tignan mo. Oh. Yung nakapula, hindi siya nag-overspeeding. Naramdaman niya na parang nakuhaan na siya ng camera guys. Oh, uy, nag-flashlight flashlight pa sa likod ah. Ano ibig sabihin mo? Okay. Okay, mag-overtake na lang tayo guys. Kaya may flashlight flashlight sa likod. Gustong mag-overtake sa fast lane guys. Okay guys, tingnan nyo guys oh. Hindi pa ako lumiki guys. Oh, flashlight flashlight talaga sa likod guys. Nagmamadali talaga siya. Ah, ano ba yan? Yan guys oh. Ang bilis-bilis.
Napaka taas guys, napakahaba guys. Ilang kilometro kaya tong street na to guys. Pero ayan, yan lang yung speed natin kay mahuli tayo guys. Mahuli tayo guys, magbayad tayo, sayang lang ang trabaho natin guys. Manigative tayo guys. All over the world. Oh, di kita ng dalawa guys. Oh, pina-flashlight na talaga. Ano ba to? Ayaw niyang mag-overtake dun sa kaliwa. Gusto talaga niya streetin. Oh, ba? Gusto talaga siya guys na hindi na siya mag-overtake sa kanan pala guys. Gusto talaga. Sarap sana top speed dito guys eh. Yung Ford Ranger natin. Kaso guys, ano, mahuli tayo guys. Baka mahuli tayo, doon tayo harangin sa toll gate guys. Kaya ano lang guys, support na lang yan natin guys, paa guys. Pero yun. Kita niyan guys, napakaganda ng ano guys. Ito guys ay galing kami sa Bataan guys. Sa Dinalupihan kami nag ano guys. Dinalupihan kami nag-entrance kasi hindi na kami pumunta ng Subic guys kasi baka mahuli ako doon. Hindi ako marunong doon sa rules nila. Oh, mayroon pa ditong bundok guys na tinabas guys. Oh, ito guys oh. Oh, para makatawid lang tong daan na to. Oh guys, dito na lang guys. Patayin ko na guys kay kangawit na guys.